Hoy, bunso! Tumayo ka nga dyan! Anong akala mo, nakaligtas ka sa ginawa mo nakaraan? Napanood ko yun.
Hoy, Tulunggong! Bakit ginaganyan mo yung buso namin?
Kaya ikaw, tsaka ikaw, lalo ka na, magpapawis kayo mga lampa kayo!
Hoy, mga Tulunggong!
Tara! Tatlo, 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 ano?
Let's fight together! Hoy, Miggy! Napalaban kami!
Sino lang ba? Sana nanood ka!
Alam mo ka niyo, magsalita ng ganyan sa tao ah. Ano, ganyan lang kayo? Mike, ikaw magdisiplina dyan ha. Di ba may ano ko, utos ako? Ayun yung pangalawang utos ko. Rumespeto kayo sa mga ano, tao dito ha.
Kayo.
O Troy, improving tayo sa math kahapon.
Oo, basic na yung mga tinanong mo yun.
English na, English naman tayo.
Sige, magaling ka dyan, sakto.
So, ang gagawin natin, Tagalog to English. So, i-English mo.
Translate ko.
Oo.
Okay.
So, unang tanong, unang tanong. Ano English ng mangga?
Mango.
Wow! <laughs> Ang bilis ah! Ay, ito, ito, ito. Ano English ng talong?
Tota.
Hindi!
Tama, torta!
Hindi! Eggplant yun! Eggplant yun! Oh, ito, isa pa, isa pa, isa pa.
Next, next, next,
Oh, ito, ito, ito. Sabon.
Safeguard.
Soap. Hindi, Troy, soap yun. Soap.
Sabaw yun.
Ito, pag nasagot mo to, may regalo ka kay Alamat. Ito, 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 ito.
Hindi mo yan, ha?
Ano English ng kape?
Nescafe.
Oh, tama! Tama yung P.
Ano yun? Sabay totoo mo?
Coffee yun eh!
Hoy, bunso! Tumayo ka nga dyan! Anong akala mo, nakaligtas ka sa ginawa mo nakaraan? Napanood ko yun.
Hoy, Tulunggong! Bakit ginaganyan mo yung buso namin?
Kaya nga, bata yan oh.
May problema ka ba?
Ah, bakit? May problema ka ba? Ano? Wala naman pala eh. Kaya ikaw, tsaka ikaw, lalo ka na, magpapawis kayo mga lampa kayo.
Hindi mo na alam ko.
Makasagot ka pa eh. Kung ayaw nyo, magsabayan na lang tayo dito, ano? Tara.
Sige, sige, sige!
Sabayan!
Sige, sige!
Ano, tara!
Ano pa ba kasi inaantay nyo?
Ayan oh!
Ayun, tara!
Amunin mo!
Tara, iyay mo na!
Ang laki!
Wala ka bang tiwala?
Takot ka ba?
Pirahan natin yon!
Ang tangkad niya no!
O bakit di ba malaki?
Tara! Kaya yun!
Takot to.
Hoy, mga Tulunggong!
Tara!
Tatlo, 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 ano? Oh. Sige dyan.
What, bro? English eh. Naiintindihan mo?
Sumama mo.
Kausapin mo!
Yeah, all together one match you basketball, bro. Ay, gym.
Ball.
All, all, all. What do you mean? 3 on 3?
Yes, yes! Let's fight together!
Ah! Game! Akin muna to ha, wala mo nang gagalaw ha. Game! Foul, foul, foul!
Foul!
Paul, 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 Paul! Tumigil, tumigil!
Foul!
Oh, tumawag ka, tumawag, Paul, Paul, Paul!
Nasaktan ka?
Tinamaan, tinamaan!
Gago to ah!
Paul!
Game na, game na, game na, labas na!
Survey na to! Kaya-kaya ko to! Ang bagal! Ah, tigas! Ah! Ah, Paul!
Uy!
Nananakit ka eh!
Uy, huwag mo naman yung Quincy! Huwag mo patulan yan!
Kailan, kailan!
Ang tagal mo na, bilisan mo! Ako na! Ako na, didiskarte dito. Player ko dati, Paul. Robot! Dito, nanunula ko! Uy! Paul, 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 Paul!
Uy, gago ka!
Teka naman!
Uy, uy!
Uy!
Ka na!
Huwag naman ganyan, kuya! Magkano lang pustahan eh? Naman ito.
Tarantado to. Sumakay ka pa. Tangina, sumakay ka na! Hindi pa tayo nananalo ng ganyan!
Hindi tayo yun, lalaki. Matatangkad eh. May naisip ako. May naisip ako.
Oh, ano yan?
Kunin natin yung kasi. Hindi ba, wala pang poste. 500 yun. Oh, sabihin mo.
Mabisa ka talaga!
Sabihin mo, kunin mo yung kasi. Dali na. Asa na, asa na? Oh, ano, di mo bibigay? Bigay mo na.
Tatago mo pa eh! Pusta!
Bilisan mo. Tara na. Tara na. Tara na yan.
Ayaw pa ibigay eh.
Ah! Pamilya Mabisa! Pamilya Mabisa! Uy, Miki!
Ay, go!
Napalabang kami! Napalabang kami! Ngayon mo kami angasan!
Kondisyon na!
Ano?
Gago ka!
Tama na! Ari ko nga!
Oh, ano kayo ngayon?
Ano? Nakita mo naman! Dami namin tinalo doon! Mga six-footer!
Oh, malalaki, mga construction worker. O ano?
Sino lang ba? Sana nanood ka!
Pakita mo yung pera!
O ito, oh.
Oh, ano?
Wala ka na ito. Ah, palamunin ka kasi dito.
Okay, masabihin lang ba? Tayo natin tinalo!
Yawa ka.
Gusto mo niyan?
Gusto mo?
Magtrabaho ka!
Kaya nga, ang dami-dami natin, nandito ka pa rin.
Ano yung sinasabi mo? Buhangan nyo ah. Ha?
Quincy yun, Quincy.
Tangina kanina pa yan si Bunso eh. Tsaka yan si Robot eh.
Uy, hindi ako, wala akong kinalaman yun.
Di ba sabi ko sa inyo, ayusin niyo yung ugali nyo? Ha? Kapal ang mukha nyo magsalita ng ganyan sa tao ah. Ano, ganyan lang kayo?
Hindi po, ano, ayoko na,
30 seconds yata gusto eh. Ano, tara!
Gusto nyo kahapon, ano?
ayoko na, ayoko na, ayoko na. Ay, wag ako, wag ikaw naman. Oh, ano?
Mike, ikaw magdisiplina dyan ha. Di ba may ano ko, utos ako? Ayun yung pangalawang utos ko. Rumispeto kayo sa mga ano, tao dito ha.
Respeto kayo.
Ito daw.
Pakababastos nyo, putang ina nyo.
Pasensya na po.
Tsaka yung sa bills, kulang pa, asa na?
Si Robot, panay presenta. Wala naman na bubuo.
Hindi, tatrabahuin namin, tatrabahuin.
Halika nga muna dito,
Bot, tara na!
Ako na. Hindi, ayoko!
mabilis lang.
Ayoko na, ayoko na.
Okay na yan.
Tatrabahuin ko yan. Huwag ba namin Oh, sige, ako na bahala.
Kulang pa.
Kami na bahala dyan!
May diskarte ako, may diskarte ako.
Let's go!
Basta ako, alam ko may diskarte.
Bot, diskarte!
Magbibigay yan. Ako bahala. Ibigay na, asa na?
Robot!
Asa na? Oh, bigay niyo na. Ang tagal ah.
Uy, ano naman yan? Masobra na kayo ah.
Sumusobra.
Oh, sumusobra ah!
Kung sumusobra, pakita mo yun sa'yo. Dapat nagbibigay kayo. Protection yan eh. Yun ang inaano namin eh.
Tama.
Ayaw mo ng protection, ito para sa'yo, oh.
Pinapatupad eh.
Huwag ka na magbubukas!
Close!
Wala, ganyan nangyayari sa mga hindi nagbabayad sa amin. Wala kayong protection, di kayo makapagtinda ngayon. Kala nyo.
Isang beses pa makita ata magbukas, alam mo na!
Alam nyo mangyari. Tara na, Quincy.
Tapos kayo!